Hayaan mo na yung ano mo.
Mga alaga.
Mga alaga mo sa ulo. Ginugulo mo lang eh. <laughs> Bibili kami ng dinuguan. Bibili kami ng dinuguan.
Ano na?
<laughs> Nagiging sangilo. <laughs> Let's go. At ito yung aming ito na.
Driver.
<laughs> Wait lang, may tricycle.
Saan tayo dadaan dito?
Dito, dito.
Dito.
Dito na, nakakahiya dyan.
Bakit?
Marami aswang dyan.
<laughs>
<laughs>
Yes. Ah, matutumba.
Naka-video lang.
Okay lang matumba.
Ganito pala ang vlogger pa, vlogger. Ay, hindi tayo vlogger.
Vlogger.
Booger tayo. <laughs>
Wala tong ano, busina.
Ay, ako na lang, pip, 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 pip. <laughs>
<laughs> Wala nga yun.
Ayan.
Kailangan din inan.
Tama na, hindi, anli, inanli.
<laughs>
Malapit na kami, mga kabaks. Makakabili na kami ng Huwag mo kantahin.
Busi.
<laughs>
<laughs>
Pwede kang tawad ng benteng.
Kasama pa.
<laughs> Thank you so much. Salamat. Nakabili na kami ng dinuguan.
Bloodiness.
Hmm? Bloodiness.
Bloodiness.
<laughs> Mga box lang.
Ano ng ano?
Ng busina.
Busina hindi na loadan.
<laughs> Hindi nakakonect sa internet kasi nga nag-reset ng password. <laughs>
<laughs> Dito na tayo. Ang dami kasing humps dyan. Side view, side view na lang.
Bumili pa kami ng dinuguan sa Switzerland. Ganito kahirap dito sa Switzerland. Kumatay pa ng mga chismosa. <laughs>
<laughs>
Kailangan pa pong kumatay ng mga chismosa para lang makabili ng dinuguan.
Makikita nila yun. Makikita nila yun.
Ay, may hams din pala sa Facebook.
Oh.
Ang ganda mo naman, be! Tapos nakikita na sa personal.
<laughs> So, ito ang view sa Switzerland! Dito na tayo sa Switzerland, guys! Ito na po. Dito na tayo sa Switzerland. Let's eat!
May CapCut ba dito?
Ah, wala. In-install ko na to. Uy, ito na kumain ni Jean, Angel, everybody. Tikman natin ito kay Angel na tae ng pusa. Ay, sorry. Mmm!
Sarap.
Ang sarap! Ang sili. Mas masarap.
Wala bang...
Kaya mas masarap kung maanghang. Lagyan mo sili. Guys, ang sarap ng laing.
Yeah, maanghang. Hindi ko felt.
May sili dyan sa... Mmm.
Na.
Pero masarap naman. Dati, pinambebenta. Ang sarap pa, no?
Yes, di uninstall the rest. Baka magtampo eh.
Lagyan mo ng sili. Hmm?
Ah, location.
Tsaka taga-Talabo na sila.
Magkakatotoo yata yung mag-explore ni Tita.
Nasaan?
Ayan, at
Ayan yung ano namin.
Lima pa sila.
basing, kaboxing. Ay, nasa third floor.
Kabaksin. Kabaksin.
Ayan. Ready, ready na.
Mabalas dito sa parte na.
<laughs>
Ba't yung nakakalugi yung
Head ache.
Dinilit mo na talaga.
Dinilit ko
Pati sa
Sobra.
na.
recently.
So, ask your friend, ang sabi di spec room.
Room. Nasagot na namin yan. Pag nakalampas ka na dun sa...
Anuhan natin sila. Joint.
Kanino bang level to?
Ano to?
Ah, 30 pa lang kami. Ang layo mo na.
Salamat.
Siya, ito ang aming ano.
Siyempre, ikaw ang kami nalampas ang ganda.
Ay, wala nga J. J <laughs> lang pala meron. <laughs> Ito eh, yung likod. Back! Yan. Kabox lang pala. Box.
Ako yung manahimik.
Hmm?
Tingi ako.
Ito. Ito.
Milk, super.
Ano sabon?
Purple milk, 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 milk.
Flash.
Sorry.
<laughs> Break time.
Nakaka-pressure pag may video, ha?
Hello! Ba't ka na-pressure?
Teka lang.
Ay, sa buhay ng mga booger.
Baby, wait lang. Quiz master ako. Talo.
<laughs>
Saan yung mananalo?
Laro ko kasi siya.
Kamay sa puson. Sa puson? Kamay sa puson.
Kamay sa dibdib!
Kamay sa tapos na.
Jackie, game ka na ba?
Ready.
Judith, game ka na ba?
Kanya-kanya, walang iba-iba dapat ha.
Game na!
Janela, game ka na ba?
Tapos hindi sasagot si tita.
Laika!
Makakita sa salamin.
Hindi.
Question number 1. Kamay sa dibdib. What is?
No, unang tanong pala
Hindi,
Ah, ano? Ang
agad.
nag-practice lang ako.
sagot?
Nag-practice lang.
Dibdib nga!
What is...
Is the capital.
Okay na ako. Alam ko na, hindi na ako sasagot.
Bangkok!
Wala ka na, ha? Talo ka na. Wala ka, tanggal ka na ngayon. What is the capital of the Philippines?
Game.
Oo, di ba nauna ako, di ba?
Ah, Janela.
Sumigaw kasi siya eh. Old or the latest?
What is the capital of the Philippines?
Manila. Taipei.
Correct!
<laughs> Game, game, game.
Ay, ha? Sisigaw ka. Anong tunog mo?
Bakit kanya-kanya?
Ano sa'yo?
Ay, ako ganito na ako.
Ah, ikaw, ano sa'yo? Ano?
Ang hirap naman sumagot!
Is. What is? Game na!
Game na!
What is the national language of the Philippines?
Baka sabihin.
Ah!
Nag-alis yan dalawa.
Ano? Sino, sino?
Ano
Mas madali pala
Tagalog. Kaaso.
Mali. Ayun, dalawa. Ay, hindi. Ikaw na lang.
Pilipino. Pilipino.
Filipino.
Okay, correct. O, 2 points na.
Declared by
1,107 islands.
1,674.
Ay, hindi.
Nag-upgrade na ba yung islands na yun?
<laughs>
Sobrang unti ng inyo.
Ay, sa Talisay iyon.
Ano yun?
Sirip na, alam mo. May hula ka?
1,707.
Yun nga rin alam ko eh. Ano nakalagay dito about
Ay, di ito.
Ano ba sabi ko 1-7? Nalito!
Kailan pa ako ulit nagturo?
Oh, hindi ka ito nagturo eh.
No!
<laughs>
Alam ko din yung 313.
isa point, guys.
Family feud pala.
Wait lang, alam ko na.
Altura?
<laughs>
Anong altura?
Altura ano?
Anong altura?
Altura? Bata?
Di ba sa...
Batanes!
Tama.
No!
Huwag na kayo magpuntos-puntos.
Ah! Apo Hiking Society?
Okay, correct!
May bayin. Hindi ko alam yun. Ah, may gorilla pa.
Ang pinakamatandang unibersidad sa Asia na itinatag sa Pilipinas noong
BSU!
UST.
UST.
1611.
Universidad.
UST.
Matatagpuan ang kuweba ng Tabon kung saan natagpuan.
Pusod? Ala! Hi guys, nare-refresh. Hi mga kabaks, nare-refresh yung aming utak. Na wala naman talaga ng laman.
<laughs> Pero may nakakalkal.
Pinipiga-piga ang utak.
Namamaga-maga.
Uy, nakakadalawang kain na si tita tayo, di pa naka.
Ang aming utak. Uy, mag-18 tayo habang nagaganyan.
Eh, paano naman ako?
Natalak.
Ay, oh, sige.
<laughs> Natalak na lang.
Ito.
Tama.
Alam to ni Wonder Mommy, ha? What is H2O commonly?
Water, earth.
Water Earth. <laughs>
Water.
Ito. Ito. Madali lang to.
Nuclear sasabihin mo eh.
Is primarily
Heart.
Ay, wala pa.
responsible for what?